Mukhang unti-unti na ngang mabibigyan ng linaw ang kasong pagkawala ng beauty pageant contestant na si catherinecamilon dahil pamilya niya nagpatulfo na. Lumapit na nga kay Senador Raffy Tulfo ang nanay, tatay at kapatid ni catherinecamilon dahil mahigit isang buwan na hindi pa rin nalolocate ang kinaroroonan ng nawawalang dalaga. Sa ginawang panayam ni Senador Raffy, ay isa lang naman ang gusto ng pamilya ni Catherine, ang magkaroon ng closure ang pagkawala niya, makita ang kinaroroonan nito, patay man or buhay, at makamit ang hustisya. Na-identify na nga ang primary suspect at karelasyon ng dalaga na si Police Major Allan De Castro na nasa restrictive custody na ng pulisya sa Region four A. Ngunit nananatiling tikom ang kanyang bibig hinggil sa pagkawala ng karelasyon. Nakilala na rin ang bodyguard at personal driver ni De Castro na si Jeffrey 'jepoy' Magpantay na siyang itinuturong nanutok ng baril sa dalawang testigo na siyang nakasaksi sa paglipat ng dugo ang katawan ni Camilon mula sa isang Nissan Juke papunta sa pulang Honda C R V na kinalaunan ay na-recover na din ng mga otoridad. Nag-match na din ang D N A profile ng mga magulang ni Camilon sa nakuhang mga hibla ng buhok at dugo sa abandonadong pulang Honda C R V. Ang tanong ng mga netizens, bakit hindi makita-kita si catherinecamilon? Kaya ultimatum ni Senador Raffy Tulfo, magbigay ng pabuyang five hundred thousand pesos sa makapagtuturo kay Jeffrey Magpantay na magiging susi upang malaman kung saan dinala ang nawawalang beauty pageant contestant. Again, five hundred thousand pesos para sa ulo ng bodyguard at personal driver ni Major Allan De Castro na si Jeffrey 'jepoy' Magpantay.